Yan guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, magkakalas naman po tayo ng ating ititinda. Isang baboy lang po tayo. Iba nga pala magtitinda dito guys. May tao ako rito magtitinda. Ako'y nagtitinda doon sa talipapa. Yan, kakalasin ko lang muna to para maisabit ko na pagdating ng kasama ko ay di-display na lang niya. Ayan, sobrang mahal ng baboy ngayon kaya paisa-isa lang tayo. Grabe ang baboy ngayon. Yan, dyan sa inyo, magkano na po ang sabit ulo dito sa amin ay 330 na ang sabit ulo rito. Grabe na. Bintahan namin dito ay 440, 450. 450 ang liempo, ang laman ay 400. Grabe na ang baboy, maangal na yung mga customer. Kawawa naman kasi yung mga sumasahod lang ng minimum. Yan no. Kaya laki ng tinumal. Maangal na talaga sila. Kaya yun, pagkatapos nga pala magkalas nito ay doon naman ako sa talipapa. Ang baboy ko ron konti lang. Manok tsaka baboy nga pala ang tinda ko ron. Kaya pagkatapos ko magkalas rito at maisabit ko na to ay diretso naman ako doon. Kukuha muna ako ng manok. Ay, grabe talagang baboy ngayon. Matindi. Kaya yan, shoutout nga pala sa ating mga followers dyan, subscriber. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, dahan-dahan lang po tayo dito magkalas guys kasi dito hindi naman pabilisan to. Kasi pag nagbagal-bagal lang ako dito magkalas ay wala namang magagalit sa akin kasi sarili ko naman to. No? Shout out nga pala sa mga nagsasabi na mabagal tayo magkalas, hindi tayo marunong. Ayan, pasensya na po. Eh, wala namang magagalit sa akin kung magbagal na ako dito magkalas. No, dahan-dahanin ko lang. Ayan, marami kasing nagko-comment sa ating doon sa Facebook. Mabagal daw. Eh, kahit bagal-bagalan ko to, eh, wala namang magagalit sa akin eh. Wala naman akong amo. Kaya pasensya na kayo kung nabagalan kayo, ano? Eh, sa totoo lang, eh, kaya ko namang bilisan. Eh, simula talaga nung ako nagkasalamin, parang nailang ako sa salamin ko eh. May tapyas na nga itong salamin ko kasi nung bago pa lang ako nagsuot ng salamin ay isang taon pa lang yata itong salamin ko. Anong ano pa lang, ilang buwan pa lang, bagong suot ko pa lang ito eh, tumama yung itak sa salamin ko. Kaya yun, medyo Nailang ako dito sa salamin. Yan ano, sa mga nagsasabi nga pala na mabagal. Yan, pasensya na po kasi wala namang pag binilisan ko to eh, madaling matapos. Sakto lang itong bagal-bagalan lang para kinonsehal lang na kilos. Eh, wala namang magagalit sa akin kung bagal-bagalan ko lang itong pagkakalas. At pag trabaho ko dito eh, pasensya na kayo kung nabagalan. Nabagalan kayo sa kilos ko rito. May nagsasabi pa na hindi daw marunong, nahirapan pa sa paypay. Talaga. Kung sa siguro ganito siguro pagka tumatanda na, bumabagal talaga ang kilos. Kasi ano na ako eh, 36 na ako eh. Mabagal na. Matanda na kasi nakasalamin na, malabo na mata. Kaya yun. Pasensya na po sa mga nag-comment na mabagal tayo at hindi marunong. Kasi nag ano lang ako eh, nag-practice lang ba? Practice pa lang. Kaya guys, tapos na ako magkalas. Hindi ko muna tinatanggalan ng mga buto, biyas. Kasama ko na magtanggal. At ayun nga guys, ito lang yung aking kinalas. At yung manok, at kukuha naman ako ng manok, pupunta naman ako sa kabila. Kaya ayan, let's go. Ayan guys, dito na nga pala ako sa talipapa. Ayan. Di-display naman ako rito. Gawin ako muna pag-display itong baboy kasi yung manok medyo matagal-tagal yun kasi linisin ko pa yun. Tatanggalan ko pa ng balahibo. Kaya yun, unahin ko muna ito pag-display ang baboy. Yan, shout out nga pala sa kapit tindahan ko rito, katabi. Si Bay Marlon. Yan, shout out sa iyo, Bay. Yan, ganito lang pala ako mag-display guys. Itong liempo, paghiwalayin ko naman to pork chop tsaka liempo. Itong itak ko nga pala nagamit ay medyo mapurol na. Gawa ng bagong taon sa Pasko, napalaban to. Ay, hindi ko pa talaga nahasa kasi tinatamad pa ako maghasa man. Basta tumatalab pa, okay pa. Hindi pa marudurog ang buto. Yung kutsilyo ko ay lagi ko talagang hinahasa yan. Laging alaga sa hasa yan. Yung itak lang talaga hindi ko nahahasa. Kaya yun, nahiwalay ko na yung pan. Liempo ug pork chop. Slice na po na ako ni kiskisan na baka para matanggal ang balahibo. Ang lipa-lipa bang ang dikit sa panit. Dasa nato ni slice on para pan-display. Para ganahan pud ba ang mga buyer pagpili, ay makita nga lipa og buhok. Eh kanang mga buyer ko lang unahon gid lang tanaw na karne nimo pagka hinlo. Tanaw na lang karne og hinlo gani, may mga Unsa-unsa ra kulani-kulani diha ug tan-awon dayon nila ng panit. Kung hinlo ang panit, palit jud na sila. Way mga balahibo, way mga lipa-lipa. Eh, palit jud na sila. Ganan lang jud ang paninda pagwapahon ba, andun ba, hinloon jud kay di bali nag maot ang nagtinda basta ang tinda gwapa. Nga na magtinda. Eh pangit gani mo paninda unsa dagay balahibo, lipa na talikdan jud ka. Human na kog display sa liempo, ara na pong bukog aning ribs. Ako ni hiwa-hiwaon kay para ang uban gud na mapalit og balor sa gatos ra. Budget ra ba ang kwarta ba? Kay kasagaran gud mo palit dinhi sa talipapa, kuan man gud pang bayay-bayay ba, mga ginagmay ra, di man ko dinaghan di para sa palengke nga kilo-kilo ang paliton didto. Ini sa talipapa, kuan ra mo gud di mo ning na palit diri. Sakto-sakto ra. Na human naman ko sa bukog, aning pork chop na ko slice on. Gamit nga din ako diri ning D15 na 10 inches na ako na gikan ni sa kuan Butcher Knives Davao. Kating ayusa kay ni slice. Amloy ra kayo ba oh. Tanawa. Kanang tumoy baga gyud na kay kuan magipantay ra man ako na. Kinahanglan pag mag-slice og pork chop, pantay gyud nimo nang tumoy kay para gwapo ang pork chop ini slice nimo ba. Oh. Di na ingon nga nipis, di pud ingon nga baga kay pang display man. Ay ang gusto po nila di sila ganahan og baga. Unya di po sila ganahan og dagkong bukog. Unang ingana akong slice. Medyo nipis ra ba? Sakto-sakto ra gyud. Labi na karon kay mahal ang baboy. Gusto nila na nipis. Nya, gusto ko nila gagmay hiwa. Ano man ako slice pork chop na display na nila akong baboy no dire na pagos manok na pis-pis na po niya ba. Nanggal og balahibo. Daghang mo balahibo gud kinahanglan na hinlawon sab. Matrabaho mo kuning manok pud kaysa baboy. Wala bitaw ning akong kamot kurog na kay ay magkalas, magtadtad, basa na sab sa kamot. Mao ning akong kamot mura nagkuan ning maghawid gani kog kwarta, kurog-kurog na, pasmado na kayo. Shout out sa mga nakaagi ngani no. Ana, display na dai ko aning manok. Ako nang iwa-iwa ang uban kay napa mo ko hinluanan. Samtang naghinlo ko para na mag-display og mo palit na mapilian. Ay nga nila ko mag-display guys no. Ato nga una ko ng manok kay lagi anad mo sila kuan dire. Ang pitso tunga katunga ra palito na ba mo nang tunga-tunga una ko ang ngita ra di na ko tunga-tungaon.
Manok pod ron perting mahala na sa nang manok ay. Bintahan na mo day ko na sab 220 kay ang ngango 165 na. Grabe na jud ang mga paliton na naas tanan. Ano sa naman taon tani. Perting luod jud ning mga kuan ra. Gamay rag sahod. Pastila no. Na mao na ni. Human og display sa manok. Human na po og hinlo tanan, naghimo na po ko ani order. May nag-order to si ate ganina kuan, duha ka 500 na liempo, menudo, pork chop, mga pork chop niya 15 piraso nga nipis ra, isa ka guhit ra ang isa. Like 15 piraso. Mao ni, mao na po ni akong himuon ron. Ya, menudo. Una ni nako ning liempo. Adlaw na, medyo udto-udto na no. Slice na ni kay kantin ra ba ni? Iya man ning lutoon og sayo. Ani kinahanglan natong kuan sa gagmay ra ning hiwa niya gusto ani kay mahal man pud lagi ang baboy, manang gagmay ra ang hiwa. Kay dagkoon sabi mo sab siya makita. Manang gagmay ra nato gihiwa. So, sundon nato ning atong customer kay kung di nato sundon ni atong customer na di na mo balik. Nahuman ako hiwa tong iska 500 kini isa na po kay 500 ang hiwaon. Sunod po na ako ani paghiwa. Menudo kay ang menudo din niya 600 ang iyang menudo. Ning pangduha nga 500 na liempo. Na ako na din nagi fast forward no kay para dili nakaradyo taas ang video. Ay basi maurot inyo ang data ba sumulan tan-aw noon na maura. Na nahuman ako sa liempo. Sunod ako ning menudo din niya. Ang akong gihatag din ni laylayan hatag na ako kay di man karadyo taba. Kasi magreklamo siya sa kasim kay medyo may taba man kasim gud. Aning sa kuan ning akong gihatag, laylayan pigi. Ano jud, alagaan jud nato ni atong suki kay basig mao ra ni makatabang sa ato pagka adlaw nga ating tumal. Mao na isa nato nga kuan partner nato sa kuan ba nga magkatumal-tumal natay ma kuanan sa atong karon paninda nato. Ano medyo gagmay-gagmay ra sa niya ang minudo. Gusto man niya gagmay ra gud ning hiwa gud. Man pud ani pork chop dayon ang slice on. Ay medyo init na oh. Kuan na ba? Udto na. Una man gud anay na og kuan display ang manok kay para Kuan ba, samtang naghimog order na sila mapilian. Adto na pud si ate ko nagkuan order. Na mao ra tong istorya, na human ako hiwa sa menudo. Sunod na po na ako ning pork chop. Kay mao naman lang ning pang last. Deliver na dayon ako ni. Nipis ra kay ni iyang pork chop. Okay ra sa iyang isa guhit basta di lang molagpas og isa ka guhit. Pwede okay ra pud sa iyang nga dili maabot og isa ka guhit. Basta 15 piraso. Mao na iyang order na nipis ra ba, sakto ra. Pwede na siya pang kuan pork silog. Ana, ngana kani ingana man kanipis ang pang pork silog. Ya kay pang pork steak man eh. Ay bilang na nako 15 piraso, timbang nako, sakto isa't kalahati. Isa't kalahati ang 15 piraso, isa ka guhit gyud ang usa. Ano guys, hangtod dinhi na lang ang video nako. Ako naman po ni deliver ron. Mao ra to. Daghang salamat sa inyong tanan og hinaot di mo mag sawa og suporta sa akong channel, guys. And bye bye.